Good morning mga madi. Yun, papunta tayo sa bakery. Nadaanan ko si tatay. Naglalakad ng dahan-dahan. May bitbit na kape. Diyan na po kasi natutulog yan sa may simbahan. Sabi ko, bakit po kape lang ang dala-dala nyo? Kape lang daw ang pambili niya ng ang pera niya. Pang kape lang daw. Sabi ko po, hintayin niyo ako da, dyan at bibigyan ko kayo ng tinapay para may panulak, may pangbara. So, bumili ako ng tinapay. Galing na, pumunta po ako ng bakery para bumili din ako ng pandesal na almusal ko. So, dinamay ko sa tatay ng tinapay, kahit pa paano para may almusal siya. Ayan, binalikan ko si tatay. Naabutan ko pa siya galing akong bakery. Sa sobrang bagal ni tatay maglakad, naabutan ko pa rin siya naglalakad pa rin. Ayun na nga si tatay, pasampa na siya dyan sa ano, upuan. Diyan po siya natulog. Makailang araw na rin po natutulog yan dyan at binibigyan ko din po yan ng hapunan, tanghalian. Yun, dyan siya natutulog. Bagong ano po yan dito. Bagong lipat. Kawawa naman si tatay. Sabi ko, wala siyang kamag-anak. Uh, pwede siyang ano sa D S W D na lang. Kasi sobrang bagal na niya maglakad, nakakaawa na siya. Ayan, binigyan natin ng tinapay para may almusal siya kahit papaano. Pero baka ipaano na rin niya sa D S W D. Ipakuha na din. Kasi kawawa, nahirapan na po siya maglakad. Mahina na siya maglakad kasi nakatungkod na nga siya minsan. Tapos, ang bagal na talaga. So, nakakaawa. Hanggang dito lamang po ang ating video. Thank you for watching guys. And God bless po sa ating lahat. And mag-iingat po tayo lagi. Thank you po.